Ayan, Ka Motorpool, mayroon po tayong dumating dito na naging problema. Kaya lang ito po ay ano, bali yung kasama na natin ang gumawa, kaya ngayon lang ako nakapasok. Kaya ito, ah, pagbili naman natin na magawa, ayan, nagawa na po. Yung naging problema po nito, itong air compressor na dalawang cylinder head, six W G one ito. Bali nangyari po dito, ang lakas mag ma-, pumasok sa air tank yung tubig. Ay kung maiengkwentro nyo po ito na ganito na halos araw-araw nagde-drain na may moist doon sa ano sa tangke ng hangin, maya-maya po ang drain ng driver. Kaya ayun, tapos humihina din ang pagkarga niya. Bali ito po ang naging problema nito. Itong pinakagasket niya. Pag mapapansin nyo po na halos hindi na normal ang tubig sa tangke kasi kailangan naman talaga i-drain po yan. Dapat yan mga, kasi may air dryer naman po. Siguro mga dalawang linggo bago ka mag-check up na i-drain. Eh ito po halos tatlong araw meron ng tubig po sa tangke. Kaya ito napagpasya natin ang kalasin.
Ayan po, lagnot na ibon.
Kinal-, kinalas yung cylinder head. Ayan po yung lumabas na sira. Sira yung ano po. Ito ganito pong gasket nito. Oh. Bali dalawang cylinder head nito. Yung cylinder head ng air compressor. Bali ayun, puro, puro sira po siya. Kaya ayun, pag ma-encounter nyo yung mga ganito pong trouble, ayan, yan lang po ang problema niyan.
Ha?
Medyo mahina kumarga, nagkakaroon ng tubig sa tangke ng hangin. Yan ang nagiging cause po ng ano, na nagkakaroon, nagkakaroon ng stock yung pasok ng pasok sa tangke yung tubig. Ayan po, ito. Bali, malapit na naman itong kumpleto dahil nirecondition po din natin to. Nirecondition dito sa Motorpool. Bali, pinalitan po ito ng mga torque rod, mga bago na pong torque rod dito. Ayan, ka Motorpool eh. Mga bago yan. At ito, bali sa pangkulan. Sliding ng ano, seat wheel. Yan, marami po tayong mga stock dito na spare parts. Ayan, gaya niyan. Mga pang Isuzu din, mga brake drum.
Pakinggan mo aking awitin, inaalay lang sa'yo.
Yun, ito rin yung nirecondition din natin po ito. Ito yung nakaraan eh, palit tayo ng mga kon ng ano, boogie base. Ayan, natapos na rin po natin. Bali, marami po dito nire-recondition natin. Ayan, papalitan din yan ng ano, brake chamber. Ang Isuzu, magpapalit ng Isuzu dito sa ano, sa kabila itong truck, S W G one. I-tingting po nito, yung may vlog natin yung nakaraan. Ayan, tapos na rin po, malapit na. Pati mga torque rod po nito, pinalitan din natin. Yan po ang mga torque rod, mga bago din po yan. Bali, apat ang pinalitan natin dahil yung itaas hindi naman po sira. Kaya hindi na po natin pinalitan. Yan, ito yung Photon, yung four twenty. Bali, dalawa po itong nire-recon natin dito. Yung mga gulong po, binaguhan ng lahat. Oh. Bali, sampung gulong po yan, pinalitan.
Bakit ang sabi mo, binata ka? Nagsabi ka, mananawa ka.
Maya-maya po, uh, ilalabas na ito dito sa Motorpool. Ayun na po. Tapos na po. Pag pinasok po dito, ano, kasama na natin soil, yan, sinusoil din. Water separator, pinalitan natin.
P M S na po ito, P M S. Ayan. Mga bago na po ito. Marumi lang din na pumasok. Pati ilaw, nabaguhan po yan. Oh. May plastic pa ito. Ayan, may plastic pa po yan. Bagong bago. Pati selector cable, bago na rin po yan. Air dryer. Yung loob ng ating Motorpool. Ayan. Yan, ka-motorpool. Kinukumpleto na lang po mga ano nito, accessory. Ayan. Yan lang po, ka-motorpool.